Yan mga lodi, panibagong araw na naman mga idol, panibagong araw tayo. And medyo late na lumabas, saka makulimlim. Kaya tiyaga-tiyagain na natin. Pasakali man. Saka mas masarap mag-fishing pagka ganito. Kaya sa bagay, maraming liliman dyan, oh. Madami. Okay, standby mga idol. Andun na yung kwan natin, oh. Yun. Nag-aabang na. O, di ba? Yan. Okay, standby mga idol, standby. Huli. Huli. Huli mga lodi. Huli. Ayan, oh. Oh. Ayan na. Ayan na mga idol. Huli. Oh, tilapia. Ay, nakawala. Wala. Unang banat, nakawala. Sayang idol. May kumakagat na. Hindi lang natin nahuli. Uy. Ayan. Malalaki to. Ang sarapan natin mga idol. Hindi lang. Ubos lahat ng pain natin eh. Hindi lang. Walang ito. Mga sarapan natin malaki. Uy. Uy. Uy, dalag. Uy, hito. Ay, hindi. Uy. <laughs> Dalag mga lodi. Oh. Ang laki-laking dalag, oh. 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 <laughs> Ayos na naman ang buto-buto. Sinakmal niya rin lahat ang kanyang lang. Grabe to. Dalag, Lodi, dalag. Oh. Oh. Di ba? Dalag yan, di ba? Ang saya-saya naman ng kon natin, oo. Kaya sinakmal niya lahat, oh. Oh, grabe ang kagat niya. Grabe to. Pahirapan to. Yan na. Yan na. Oh. Huwag ka lang malalaglag. Oh. Ay. Iya. Sakmal lahat, idol. Dali lang. Sakmal lahat. Grabe. Halos bumuka yung sima natin, oh. Ay. Ayos. Ay, hanap lang tayo ng lagayan. Nakadalag tayo ngayon. O, diba? Tibay. Ayan, dali lang. Lagayan. Dali, dali, dali. Ay, mga lodi, oh. Dalag, oh. <laughs> Oh. Ang laki, oh. <laughs> O, di ba? Ako, sana madagdagan. Yan. Standby lang, standby. Huli na naman. Huli na naman. Tilapia, idol, tilapia. Tilapia, laki, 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 laki. Ang laki, laki, laki. Aray, aray, aray. Lodi. Tilapia, Lodi. Tilapia. <laughs> Tilapia, ang good size, idol. Good size. Sandali lang. Baka makawala pa. Sandali lang, Lodi. Ibaon na natin. <laughs> Timing na naman ako. Sandali lang, mga idol. Yan, oh. Yan, oh. Ayos. Ayos. Ulalam na naman, mga lodi. Ulalam na naman. <laughs> Good size, lodi. Good size. Galing. <laughs> Okay. Lang. Oh, wala na. Ang kamay. Good size na naman tayo, mga idol. <laughs> Nasalisihan ko na naman yung dalawa. <laughs> Idol Blas, saka si Idol Tanners. Wala na naman kayo. Yan mga lodi. Nagsosolo na naman ako. Wala si Kwang Kwang. <laughs> Wala si Kwang Kwang. Bawi na. Kanina nakadalawang patakas tayo kaya bawi na tayo ngayon. Uy, nagulat naman ako ron. Stand by, stand by. Nasa harapan ko lang yung mga yan, idol. Nasa harapan lang. Tilapia na naman, idol. Tilapia na naman. Tilapia na naman. Ang tilapia na naman. Uwa, uwa, uwa. Uwa. Ay, hindi. Araro. Araro, mga idol. Oh, araro. Araro na malaki. Putol yung lagayan ko. Kalimutan ko magkuhan ng lagayan. Hindi. Putol na naman. Oh, delikado to. Delikado, huwag kang bibigay. Huwag kang magkukunin. Nakatatlo na tayo, mga idol. Yan. Yan na ang ating huli ngayon. Nagkatatlo na naman. Stand by, stand by. Ayan mga idol, pagabi na naman. Oh, di ba? May pang-ulam na naman tayo. So hindi ko na patatagalin to kasi 4:40 na. Kaya na mag-exit. Alas 3 na ako nagpunta rito kaya late. Maraming ginawa. Well, salamat, salamat ulit sa mga suporta nyo mga lodi. Salamat at kan, syempre. Hindi man ganun karaming huli natin pero sigurado pa rin ang ulam natin pag nasa sapa tayo. Ay, syempre, tiyagaan lang yan. Ganun lang yan. Well, salamat, salamat. Syempre, sa lahat ng suporta. Ay, padilim na. <laughs> Inaabot tayo ng dilim. Kasi halos 2 oras lang tayo nag-fishing. At well done. Ingat, ingat mga idol. Ingat, ingat. Ingat, ingat palagi. At God bless.